'Di ba napuntahan kayo diyan ng News five na team, 'di ba? Ng crew ng News five.
Opo.
Oh, napanood ko rin yung interview ninyo eh.
Opo.
Oh, 'di ba? Oh, ikaw ba yung napak- nakapanayam?
Yung pinsan ko po.
Okay, sige. Ang sinas- kasi nga yung pinsan nyo nag-reach out sa amin dito. Oo, sa amin.
Opo.
Kaya nga din nagkaroon kami ng pagkakataon din ano, na, ma- na makontak na eventually ang pamilya nga nitong si J R.
Opo.
Alright, sige. So, ang sinasabi, oh, uh, hindi nakauwi nung araw na iyon itong si J R?
Opo.
Da, nung umuwi siya kinabukasan na, nagkikwento ba siya? Uh, paano nyo ba, paano ba kayo nakikipag-ugnayan, nakikipagtalastasan, nakikipag-usap kay J R? Ano ba kwento ng bata?
Ano po, nakakausap, nagkukwento po yung kada uwi niya pag ano po, pag tumatakas po siya. Ang kwento niya po, yung time na po na yun, ano daw po, nagdumagbog po sa kanya. Sabay, di ba po yung pagkatapos po ng ano, yung sa video, pagkababa niya daw po ng ano, ng bus, may humawak daw po sa kanyang guard, tinalian daw po siya. Sabay, binagsak daw po siya sa tapat ng kotse. Ayun lang po ang kwento niya.
O, paano siya bumaba ng bus? Ano siya? Uh, iniwan ba siya sa ano sa presinto? Iniwan ba siya sa clinic, ospital? Pa, pa, paano, paano siya nakauwi?
Ano po, binabalan daw po siya sa mismong babaan, sa may Buendia daw po.
Mm.
Sabay, tapos ayun nga po, tinali po siya ng, ano, ng guard.
Mm.
Tapos pagkatapos po ng pagkatali sa kanya, tumakas daw po siya. Tapos sabay, ano, kung saan na po napunta.
Tinalian siya ng guard. Guard nino?
Opo.
Guard saan?
Ano po, siguro sa, ano po, sa, tawag doon, babaan po ng ano, ng bus.
Mm.
Nakakulay itim daw po eh, na ano eh, na guard eh.
Oo. Mm-mm. Oo. Tapos, uh, paano siya nakauwi?
Sumakay-sakay po uli, pabalik.
<clears throat> Oo. Na, siya ba'y mar- di ba, di ba ang, ang balita nga na napanood ko, meron siya, siya ay nangongolekta ng mga magazine, di ba?
Opo, sobrang dami nga po sa bahay.
O, oh, so ma- marunong siya magbasa at sumulat.
Mag- Magbasa po, marunong. Sumulat, di po gaano. Pero kung mga letters naman po, kaya niya naman.
Oo. Nakapag-aral ba itong si J R?
Hindi po eh.
Oh.
Pinagtiyagaan. Ay, yung da- bata po siya, eh, tinaga po siya ng kuya ko eh. Tinuturuan po siya, kaya medyo marunong po siya magbasa.
Oo nga, oo.
Sa,
Mm, mm, mm. Kasi nga nakita, nakita ko rin, napanood ko rin, ang dami niyang koleksyon ng mga magazine. So, ang, ang, ang kumbaga, ang presumption, marunong siya magbasa. Kumbaga, naiintindihan niya yung ibang mga, mga, ano, mga letra at kataga.
Opo.
O, kaya,
Marunong nga din po siya ano, magbasa ng English eh.
hmm.
Kahit pa paano.
O, kaya nga, pepe, kaya nga, nakakauwi siya kasi marunong siya magbasa ng mga signs ng mga sasakyan.
Opo, marunong po.
O.
Tsaka halos, alam, ano yung lugar po sa, sa ano, medyo alam niya na po.